Guys, good morning! Ayan o, maliwanag na. Pinasyalan natin kahapon yung maliit na garden. Eh, nakita natin maraming bunga. Kasi sinabi ko sa inyo na pipitasin natin bukas. Kaya pipitasin natin ngayon. Kaya guys, samahan niyo ako. Tayo mamimitas, okay? So let's go! Punta tayo sa garden at tayo mamimitas. Mamimitas tayo ng bunga ng mga tanim nila. Tanim ng aming hardinero. Ayan, may dala na ako ng lagyanan para sure. Sigurado marami tayong makukuha. Sasara ko ulit yung pintuan para di pumasok tong aso. Mahirap na. Ayan, mamimitas na tayo. Kuya, medyo basa-basa pa ang lupa. Kasi maaga pa. Maganda na kasi pag maaga. Ayan, kukunin natin yan. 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 So, papatong na natin itong camera dito. At tayo mamimitas. Gamitin natin ang kutsilyo. Ay, so. Ha? Natin. Up tayo. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob, titignan natin. Maaga pa, tulog pa yung mga ahas dito. Tulog pa yung mga ahas. <laughs> Pasok tayo sa loob.
Ito. Ano? Kunin natin dyan, guys. Kaso, po, dami nila, oh, yun po. Yun. Yun, malaki. Ito muna kukunin natin. Kukunin natin ito malaki, guys. Patong ko muna itong camera natin dito. Ito, haba, oh. Oh, haba. Pa isa. Hawag na yan. Medyo maliit-liit pa. Pasok tayo sa loob. Doon sa kaloob-looban. Ito. Oh. Ah. Oh. Ah. Haba. Haba. So guys, oh. Pero pa doon, oh. Ito, haba, oh. Kasi, oh. Ayan guys, ang haba, oh. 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 Dami, oh. Guys, ang haba, oh. Haba ng upo.
Kunin ko yung pag napitas ko doon sa kabila. Pwede na tayo dadaan. Marami pa to, marami pa bunga ito. Titingin lang tayo. Ito, ayan o. Ito siya guys, oh. Kunin ko na to. Ah. Lagay muna natin doon sa lagyan. Kunin ko na rin to, sayang. Baka lumaki pa. Ayan o. Baka lumaki pa siya. Yun, putol na siya. Isa pa. Wala kasi. Ayan. Tingin tayo rito. Sa pinakaloob-loob. Pinakaloob-loob. Tingin tayo dito sa pinakaloob-loob, guys. Yan pa nakabitin, oh. Oh, dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, nandun sa dulo. Dulo kabila. Dami. Siyam. Kita ko rito malaki. Saan na ba yun? Yun malaki.
Ikot tayo sa kabila para tayo makapasok. Kailangan natin matapakan to ano, kasi sayang pa. Sayang siya, sayang. Bubunga pa to. Ito, laki oh. Yes, laki oh. Ito. Ito. Oh. Ano dulo ito? Tagal din kita. Oh. Ha? Laki oh. Lagyan natin dahon. Tapos, aba, kukunin ko na lang yung napitas kong iba para bukas na lang ulit tayo magpipitas. Medyo basa na itong sapatos ko. Kamatis, kukunin na rin natin ito bukas. Mga kamatis, di pa masyadong hinog yun. Hinog na yung isa. Pitasin ko na rin yan. Sayang din kung masisira. Ito, pitasin ko itong kamatis. Ito dito. Kukunin pa natin yung iba na nakita natin dito. Saan ba? Yun. Ito oh. Sige na guys. Psst. Tahol ka lang tahol.
Ito pa. Oh. Ito ba? Pa isa. Kunin natin yung isa. Sayang. Bubulok na kasi. Bukas ko na pipitasin yung mga iba na yan. Para maiuwi sa bahay. O kaya dadalhin siguro nila sa bakasyon nila. Kaya natin yung ano, dalawang napitas ko na naiwan ko doon. Kasi parang medyo mabigat na yung basket. Bukas, magpipitas ulit tayo. Pero marami pa naiwan dito. Yun pa sila. Oh. Kuha natin yung dalawa. Tatlo pala. Tapos akyat na tayo. Ay, ay, ay. Guys, ha, patay ko muna. So, tuloy na ko ako, guys. Baka mabigat. Ay, mabigat nga. Akyat na tayo. Mabigat, guys. Dami kasi. So, ito na siya, guys, oh. Dami. Ayan, oh. May mahaba. Ayan, oh. Oh. May natira pa ro, marami pa. Ayan, guys, oh. Mahaba, ayan, oh. Napakahaba. Dami mahaba. Kasi pag hindi mo pipitasin to, wala na. Ito, may napakataba, oh. Marami, pero kamatis. Kunti lang, medyo sisira na. Oh. So, paano yan? Bukas ulit. Kasi papasok ko na to sa ano. Yung baka nila. Okay?
Bye-bye. Bye-bye.